Sige na.
Nagagawa lang yan sir, kahapon, binawasan na nga yan eh. Sa kaliwa kami nakatira, saan ba kami matutulog?
Binigyan ko kayo, di ba binigyan ko kayo dyan?
Oo nga po, di ba nagka-holiday?
Oo.
Kayo naman, oh.
Sinabihan ko na kayo, di ba?
Kailangan naman may puso naman tayo.
May puso nga ako, kaya ako nga kayo sinabihan.
Na sila ng clearing.
Inalis kami doon, inakawin niyo na kami, ha? Nasa ano na yan? Nasa ombudsman na yung ginawa niyo.
Tito ReZ Vlog. O ayan, suportahan nyo ito dahil mabait ang taong to, ha? Maraming salamat. Morning sa inyo, magandang umaga, ha? O ito, magsisimula na tayo. Umpisa ng taon, sana maging maganda ang taon natin to, ha? At yung COVID, sana malabanan natin yan, ha? O, unang taon, kailangan trabaho agad tayo, ha? O, ito, magki-clearing na tayo. Start na ulit tayo ng clearing, ha? O, halika. O, yan, kompleto na yan, ha?
So, magandang araw po sa inyong lahat. Si Tito ReZ po ito. At nandito tayo sa DPW Headquarters. Simula na ulit ng clearing at pupunta tayo sa Delpan Bridge. Sa ilalim kasi doon po yung mga may mga dwellers po ron eh. So ayan. Kompleto na sila mga lagari oh. Ayan, <laughs> ayan. Bossing, saan tayo ngayon?
Dito po sa ilalim ng gilid ng tulay sa Delpan.
Sa Delpan. Ah. Tara, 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 let's go. So, punta tayo ng Delpan ngayon. Sa kabila lang to ng opisina. Sa ilalim ng tulay. Kung makikita nyo, ito yung Delpan Bridge eh. Yan. So, ito po yung Delpan Bridge. Dito. So pupuntahan yung ilalim o yung gilid. I-clearing yung gilid niya. Simula na agad, ayun. So, ito pa, may mga tindahan dito sa ilalim. Pero binanatan na, ayan.
Marami kasing nakano sa gilid, ayun. Hello na. So dito po tayo sa may Delpan Bridge, malapit sa opisina ng DPW. Ayan, sinisimula na naman nila eh. Pero dapat alam na nila to kasi dito na lang sila eh. Ayan si Jen. Ayun, nako, nasibak. Tatanggalin.
Eh, tabi niyo nga muna yung aso.
Tindahan nila, ang dami. So, nasa ilalim lang po tayo ng Delpan Bridge dito, malapit sa opisina. So, ayan.
Yung truck natin.
Doon, doon, doon sa loob.
Papunta mo na yung truck.
Sa looban!
Tanggalin mo nga naman ito.
So, alam naman nila na dito na eh. Hindi naman sekreto na to kasi nasa tabi lang sila.
Nagsabi ako sa inyo, bago magbagong taon. Tanggalin, tanggalin.
Bago ako na kami tatanggal.
Sige na.
Yun o. Gagawa lang ng sir kahapon, binawasan na nga yan eh. Saan ba kami titira? Saan ba kami matutulog?
Binigyan ko kayo, di ba binigyan ko kayo dyan?
Oo nga po, di ba nag-holiday?
Oo.
Kayo naman, oh.
Sinabihan ko na kayo, di ba?
Kailangan naman may puso naman tayo.
May puso nga ako, kaya ako nga kayo sinabihan eh.
Ito lahat yan ipapasok namin. Siyempre, kailangan may gamit din kami. Nakiusap naman kami, January 1, siyempre, holiday.
Oo, January 1, January 4 na.
Kahapon no namin ginawa yan eh.
Kaya nga, sinabihan ko na kayo.
Nilaksakan pa nga ako ng ano eh.
Hindi ako nagkulang.
Kaya nga po, sumunod naman po kami.
O, tanggalin na, tanggalin na.
Sumusunod naman kami.
Tanggalin niyo na.
Kasi naman po hindi naman bago-bago to kasi matagal na rito to.
Dapat niyo na.
Matagal na sila rito at matagal na rin naman sinabihan. So hindi po to ano, sorpresa, sinabihan na sila ni ano, clearing.
Inalis kami doon, inakawan nyo na kami ha. Nasa ano na yan? Nasa ombudsman na yung ginawa nyo.
Tanggalin. Pasok ko nga yung ano. Pasok ko yung ano, aso.
Dan, bantayan niyo yan, Dan. Baka. Ginawa na nga yung hapon. Tanggalin na lang ito, huwag niyo na pakialaman. Kasi pag pinakialaman, nilanakaw ng mga bata-bata niyo eh. Nasa ombudsman na yung problema na yan.
Glenn.
Inalis kami doon, ninakawan kami ng mga ano nyo.
So marami ng beses itong kini-clearing, hindi naman first time ito. So hindi na po ito bago kasi sa tabi lang ito ng opisina sa dito sa may Delpan. So ayan, ngayon lang dapat alam na nila to, ayan.
Kaya pa tayo nagtitinda dahil may mga estudyante tayo pa panood. Puro lang naman sa gilid yan eh.
May tinda po kay ate.
Tatlo estudyante ko na online ay ano eh, grade 11 eh.
Pero at matagal na po kayo rito?
Tagal na, eh. Tagal na. Yun ang hinihingi ko. Kaya nga inayos namin yan. Hanggang dito kaya yan, sir. Inurong lang namin, sir. Kasi nga sabi, iurong lang daw.
Sige po.
Tapos ganito.
Boy, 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 urong.
Matagal na naman po sila rito kaya dapat alam na nila yung dapat nilang gawin. So pabalik-balik lang dito. Kaya nagtataka ako bakit ano. Tabi, tabi.
Uy, kayo mga bata kayo, umalis nga kayo dyan!
Tabi, tabi kayo, tabi. Yan po, nagkakagulo na sila na iligpit yung mga paninda nila.
Sir John, matagal na ba sila rito?
Oo, hindi, binigyan ko sila hanggang dito lang. Kasi ito kasi, i-relocate, kaya lang, nagkaroon nga ng pandemic, kaya naputol.
So hindi na sorpresa ito.
Sir, wala pa ngang ano, wala pa nga lilipatan eh. Payag naman kami na saan kami dadalhin eh. Ang importante lang sa amin, mga anak namin dahil dito pa nag-aaral. Pero kung aalisin kami dito, okay lang. Wala namang problema, kuya eh.
Pero nasabihan na po kayo rito.
Oo, pansamantala dito muna kami. Dahil wala pa kaming lilipatan.
Oo. Oo.
Ganun yun.
Pero binigyan yata kayo ng linya rito kung hanggang...
Hindi, dito okay na ngayon dito kanina, sir. Oh, binago na nga namin dahil hanggang dito, sir, kanina, oh.
Saglit.
Nagpapanis ang paninda ko sa gawa.
Ha? Ito mo, siya lang ang nagre-reklamo. Kasi siya lang ang ano eh.
So yung sabi nga ni ate, alam naman nila dito na matagal na sila rito at pero may linya namang ibinigay sa kanila. Kinausap sila, hindi na naman sorpresa sa kanila, pero siyempre,
Wala po kasi kami, dito kami naliligo, dito kami lahat.
Baka mamaya mahagip eh. Baka mahagip.
Hindi, ito lang oh. Kasi no choice din kami, wala kami magagawa, ganun talaga eh.
Wag, wag, wag.
Sa loob hindi kami pwedeng kumilos sa loob eh. Nakita niyo naman, di ba?
Kung diyan kayo naliligo, siguro, igib na lang pag oras sa
Hindi ba niya alam maliligo kami, dyan lang naman din nilalagay namin yung ano namin.
Tapos, pagtapos nyo, tabi nyo na lang agad. Ganun lang.
pero matagal na silang nasabihan dito.
Matagal na rin.
Hindi naman sekreto.
Actually, paunti-unti yung extension niya mga yan.
So nag-aano sila ng
Siguro, wala sumisita, sinagad na nila.
narinig niya si Sir Steve na dati na naman silang sinabihan dito. Ayan. Kaya lang parang humaba ng humaba yung extension nila. Yung allowed sa kanila. Ayan, may karaoke pa oh. Karaoke machine yan.
Pasok na yung pasok. Pag-antayin yan, hindi tayo matatapos. Pasok na yung pasok mo. Pasok mo na yung papasok.
Yung mga extension house, especially sa mga paninda o yung mga tindahan po yung naka-house dito. In-extend po.
Ayan po, talagang hindi naman sila bago dito, matagal na rin sila rito. Pero yun nga lang,
Kakarating ko pa, kinarga pa, yung pinaghahanap buhay ko mga lakal, kinarga pa yung truck.